Until five P M nga lang pala yung duty namin ngayong araw. Last day nga pala ng work namin ngayon kasi Friday na. Na-cancel nga pala yung overtime namin ngayon. Kasama na din yung overtime namin ng Sabado. Sobrang advanced na din kasi yung mga ginagawa nila sa pinagpapangmangan ko. By the way, ako nga pala si Pat, isang factory worker dito sa Taiwan. Bale, pagpanik ko nga pala dito sa may dormitory namin, nilabhan ko lang yung mga natitirang mga maduming damit ko. Para pagdating ng kinabukasan ay wala na akong gagawin. Kinusot ko na lang din pala kasi konti lang naman to.
So ito nga pala yung isa sa mga struggle ng mga O F W. Yung tipong galing ka ng trabaho tapos pagod-pagod ka, pero no choice ka kasi kailangan mo maglaba pag marami kang maduming damit. Kasi wala namang ibang gagawa nito kundi sarili mo lang din. Kaya kung hindi ka sanay na yung ganitong buhay, kung gusto mong mag-abroad, dapat dyan pa lang sa Pinas sanayin mo na yung sarili mo. Kasi walang ibang gagawa nito kundi yung sarili mo lang din. Ganito dito sa abroad. No choice ka kasi wala kang susuotin.
Mabilis nga lang pala ako nagkusot kasi konti lang naman yon. Bale dito nga pala mga guys, bale binabanlawan ko na din pala siya. Para kapag tapos nito ay ida-dryer ko na lang para agad na din matuyo. Pagtapos ko nga pala siyang banlawan, umakyat ako sa fifth floor para doon ko i-dryer. Sira kasi yung spinner namin at di pa napapagawa, kaya dito na lang muna ako makikidryer. Nang may start ko na nga yung spinner, sumilip muna ako dito sa may bintana. Maganda kasi yung view dito kapag hapon. Habang hinihintay ko ngayon din na dryer ko, tamang tanaw lang ako dito kasi sobrang ganda ng paligid. Tanaw na tanaw pala dito yung bayan ng Taichung. Bali after ten minutes pala mga guys, eh, naisampay ko na din pala yung dryer ko kanina. Konti lang din kasi to kaya agad kong naisampay na.
Bale ganito naman pala yung itsura sa may harap ng company namin. Katabi nga lang pala ng highway yung company namin. Kita mo naman din dito yung sunset kapag hapon na. So yun guys, bali tapos na tayong maligo. Tapos kakain na din tayo. So bali ito nga pala yung pagkain ko. Tapos may protein shake tayo. Bali i-share ko na lang pala sa inyo yung mga agency na hiring ng factory worker dyan sa Pinas habang ako ay kumakain. Tara, samahan niyo.
Guys, ito nga pala yung mga agency na hiring. Try nyo pong bisitahin yung M I P na matatagpuan lamang sa may Quezon City, Project eight. Ito yung mga hiring nila. Tapos yung One Smart Power, hiring sila ng A U O Company, isa sa pinakamalaking company dito sa Taiwan. Base sa mga source ko is maganda itong company na ito. Kaya kung meron kang experience sa electronics or mga chips, pwedeng pwede kang mag-apply dito.
Sunod naman is yung City Employment na agency. Ipa-flash ko na lang lahat yung mga hiring nila ng mga company tsaka yung mga position dito. Kayo na lang po bahala na mag-screenshot. Guys, kung nakatulong itong video na ito, baka pwede ka namang mag-react at mag-follow. At i-share mo na din para makatulong din sa mga kababayan natin na aspiring na mga applicants na gusto magtrabaho dito sa Taiwan.